Noong ako'y nagkakarinderya pa, best seller ito sa akin. Lalo na pag Saturday and Sunday, taob talaga ang kaldero ko nito. Kaya't naisipan ko ring i-share ito sa inyo. Halika, luto tayo. Papaitang baka para sa malamig-lamig na panahon. At dito nga sa pressure cooker, naglagay ako ng oil, pinainit ko na at magsusutay na ako dyan ng ginger. Inuuna ko yung ginger sa pagsusutay kasi mas gusto ko yung naamoy ko yung aroma ng ginger. At nag-next ako dyan ng garlic. At hahalo-haluin lang natin yan hanggang maamoy natin yung aroma ng garlic. Kayo ba, pag nagigisa kayo, ano ang inuuna ninyo? I-comment mo na dyan sa comment section para alam ko rin. At itutuloy-tuloy lang natin yung ating paggigisa at saka tayo magne-next ng ating onion. Slice nga pala yung ating sibuyas dyan. At igigisa gisa ulit natin hanggang sa mag-translucent yung ating sibuyas. At naglagay ako dyan ng black pepper, ng salt, para by layer meron na ng lasa yung ating ginigisa. At ininext ko na yung ating papaitan mix. Halo-halo ko na itong nabili. Meron na dyan ng atay, meron ng tuwalya, meron ng balat, meron din ng kung ano-ano pa, basta marami yan. Nabibili nga pala ito sa palengke. Halo-halo na yan. Sasabihin nyo lang, pabili ako ng pangpapaitan. Nakahalo na yan at nakahilabos na rin yan. So ang ginawa ko dyan, hinugasan ko na lang yan ng mabuti ng maraming beses. At ito nga, pag nagigisa ako, matagal ko talaga yung ginigisa. At naglagay ako dyan ng patis. So tansya-tansya na lang kayo. Ang aking papaitan dyan is 1.5 kilo yan. At naglagay na rin ako niyan ng black pepper. At matagal ko yung ginigisa. Akin muna yan pinakukuluan bago ako naglalagay ng ating sabaw. So tatakpan ko ulit yan. Pag natakpan ko na yan ay gusto kong kumulo siya at maluto ng mabuti bago ko ulit yan lalagyan ng mga another ingredients pa. So kung nakikita ninyo yan sa part na yan, ay kumukulo-kulo na yan. Ganyan ang ginagawa ko bago ako nag-add ng water. At dito naglagay pala ako ng beef cubes. Pwede mong skip yan kung ayaw mo nang lagyan ng pampalasa pa ng cubes. At hinalo-halo ko lang yan. At ayan, so nakikita ninyo, may nagkaroon siya ng sarili niyang sabaw. At dito maglalagay na ako ng tubig. So maraming tubig kasi mas masarap ito pag hinihigop. Lalo sa panahon na medyo malamig-lamig, napakasarap niyan. Hinihigop yan. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, magsaing ng marami dahil mapapa-unli rice kayo nito. At dito naglagay na ako ng pampalasa ng ating papaitan. Kasama na rin yan doon sa pag nagbili kayo ng papaitan. At naglagay din ako ng pangpapait. Ayoko ng papaitan ng mapait na mapait. Gusto ko yung tama lang kasi mas masarap hinihigop yan ng sabaw. At hinalo-halo ko lang yan at kapag okay na, takpan natin.
At pakukuluin natin, lulutuin natin ng 30 minutes. Then after 30 minutes, ito na yun, nabuksan ko na. So ito na yun. Hindi pa tapos yan, may ininext pa tayo, may mga ilalagay pa tayo dyan na mga ingredients. At ito na dito sa part na to, mag-a-add ako ng sinigang mix. So tansya-tansya din lang yung ating sinigang mix. At ako kapag nagpapaitan ako, ay ayoko naman yung sobrang maasim. Konti lang, yung sakto-sakto lang para mas masarap yung higop ng sabaw. Sa mga viewers ko na nagluluto din ng papaitan, paki-comment na lang dyan sa baba kung parehas tayo pag nagluluto ng papaitan.
ng procedure
Kasi ako ganyan yung aking procedure. At dito, kasi sabi ko parang kulang sa pampalasa ng papaitan, nag-add ako dyan at mag-a-add din ako dyan ng kunting papait pa kasi sabi ko parang hindi ko nalalasahan ng medyo may pait-pait pa. So naglagay pa ako dyan ng another papait. Kunting-kunti lang, parang patak-patak lang. At nag-add din ako dyan ng ating sinigang mix kasi sabi ko parang kulang din yung ating asim. So kayo nang bahala magtansya, lahat yan ay walang exact measurement. At dito nga sa part na to, tinikman ko na. Kasi kung okay na, ay magne-next ingredients na tayo. Pero nung tinikman ko ay okay na okay na talaga. At kaya maglalagay na tayo ng ating last ingredients. Naglagay na ako dyan ng maraming siling panigang. Kasi pag ang amoy niyan, yung bango niyan, masarap. At kapag kinakain mo na yan, pwede mong durugin yung sili. Kasi mas masarap pag medyo maanghang-anghang. So ito na, meron na tayo ng papaitang baka. So maraming salamat sa inyong panonood. At sa mga hindi pa nakapag-follow, nakapag-subscribe, mag-subscribe at mag-follow ka na din tayo. Bye!